Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Samahan niyo ulit kami ngayon sa aming gagawing spear fishing. So doon tayo sa spot kung saan tayo nakakapana ng mga big fish or mga pelagic mga kaspero. At babiyahe kami ng halos dalawang oras, kaya umalis kami ng maaga para makarating kami din ng maaga sa spot na pupuntahan namin mga kaspero. So kasama ko ngayon sila Master Kevin, si Master Danny, Master Rex, Master Kyle, and syempre Master Dodoy. At syempre si Kuya, yung bantay natin, at saka si Dexter naman, yung bantay sa kabila. At medyo malayo-layo pa nga yung biyahe natin. Mag-almusal muna tayo mga kaspero para pagdating sa spot, okay na yung pakiramdam natin, hindi busog at sakto lang mga kaspero. Dahil mahirap din naman kapag sumisid na busog mga kaspero. Kaya yung almusal namin talagang kaunti lang. Yung malaman lang lang yung tiyan natin para iwas din sa gutom mga kaspero. Dahil pag wala sa kondisyon yung katawan natin at gutom tayo, dyan tayo nagko-cause ng uh, blackout mga kaspero. Nanginginig yung katawan natin sa gutom. Akala natin okay yung pakiramdam natin dahil nakakatagal tayo sa ilalim, pero pagdating sa taas, iba na yung pakiramdam natin, nanginginig na tayo sa gutom. Kaya mas maganda na kumain ng kahit kaunti mga kaspero bago mag-dive. At dito na nga tayo sa spot. Kaya ayan, gear up na. And syempre, ready to hunt na para sa mga pelagic. Reload na tayo ng pana natin mga kaspero. Yung gamit nating pana, itong Orosub pa rin na demultiplied na gawa ni Bro Bemrecha. At yung rubber natin na galing kay Sir Abraham o kay Corsi Spearmaster. At yung shaft natin, Salvimar Shaft, double barb, eight millimeter by Salvimar. And syempre, galing yan kay Sir Abraham o kay Corsi Spearmaster mga kaspero. Ayan, bali apat, ah, tatlo yung kicker ko na sixteen. So, let's go. Pagkababa ko nga, napansin ko yung mga bait na nandyan sa paligid at hindi mapakali. Ibig sabihin, merong naghahunt sa kanila mga kaspero. Kaya, ayan, hindi mo tayo dadapa. Talagang free fall lang tayo at saka maghahunt lang tayo ng mga pelagic. Kaya sana makadali tayo mga kaspero.
Hindi nga tayo nagkakamali. Pag-ahon ko sa taas, pagtingin ko sa baba, ayan mga kaspero, isang malaking tangigi o king mackerel na lumapit sa atin. Kaya dinrop shot ko na lang ito, hinabol at tinira. Sa pool na spine shot agad mga kaspero. Ito yung kagandahan pag medyo mahaba yung pana natin at saka malakas yung rubber, talagang tatamaan kahit medyo malayo. Kaya meron na tayong binamano, isang malaking tangigi or king mackerel.
Nang ano mga kaspero.
Napakaswerte talaga natin dahil eto, kusang lumalapit sa atin yung mga tangigi. Problema lang, medyo napataas yung pag-aiming natin dito sa King Mac na to. Ito na sana yung pangalawa natin, ngunit ayun, nasa likod yung tama at sa sobrang lakas ng paghila, nabunot mga kaspero. Sayang, pangalawang King Mac na sana natin yun, pero ayos lang dahil marami naman dyan sila.
Ay, di ko pa na-video pa putik. Babaw mga kaspero. Spine shot. Putek. Sayang. Ewan ko kung na-video natin. Parang hindi yata. Hey! Oh! Grabe mga kaspero. Okay oh.
Monster! Sayang. Fine shot pa naman. Oh? Hindi pa nakatagos. Ano? Pero patay. Ah! Paano po? Kapit tayo dito. Ah. Oh.
Mamaw.
Mamaw. Ay! Sana na video talaga. <laughs> Sayang kung hindi. Ay, nako. Odex. Kargahan yan.
Sakto. Mamaw.
Mamaw. Ay! Sana na video talaga. <laughs> Sayang kung hindi. Ay, nako. Odex.
Secure na natin yung isang giant trevally natin mga kaspero. Nagsisisi talaga ako bakit hindi ko na-open yung video. Pero eto, babawi na lang tayo sa napakalaking dugtotuna or pugok kung tawagin sa amin mga kaspero. Ayan oh, napakaganda ng pagka-aiming natin dito. Talagang pa-stone shot. Ang problema lang, medyo hindi tinamaan yung pinakautak, kaya ayun, nakipaglaban pa pero hindi naman masyadong malakas, hindi tulad ng ibang dugtot na pag pinana natin na talagang uubusin yung reel line natin. Ngunit ito, talagang chill mode lang siya, napaikot-ikot lang dahil na apektuhan yung ulo mga kaspero. Pag sa katawan natin pinana, sigurado iyak yung reel natin. Kaya ayan, habang hinihila ko siya sa pataas mga kaspero, nakita ko yung isang malaking giant trevally na sa baba. Gustong huntingin itong napana natin na dugtotuna, ngunit masyadong malaki ito kaya ayun, umalis na lang siya. Pumunta doon sa laot mga kaspero. Sayang, kung malapit lang sana yung kabady ko. Ayun oh, kitang kita yung giant trevally. Tinawag ko si kuya para kunin yung isang pana. Problema lang, umalis na. Di na natin naabutan, kaya hinayaan ko na lang mga kaspero para makikita pa natin yan sa susunod natin na dive. Secure na lang natin itong good size na dugtotuna dahil umabot rin ito ng sampung kilo.
Kain.
Napakaswerte talaga natin kahit hindi tayo nag-ambush. Merong lumalapit na mga pelagic. Eto, isang napakalaking tangigi. Medyo umilap pa kaya binigyan natin ng chance na makalayo sa atin ng konti bago tirahin para hindi siya mabigla mga kaspero. At eto, tinira natin. Talagang sapul na sapul.
Pangalawang kingback mga kaspero. Alright. Okay. Ah. Run? Ah, G T? <laughs> Rainbow Runner.
Dumating nga dito yung tito ni Longlong or ni Kai.
Wala.
Ah, binigyan natin ng isda. Ayan, yung mga unicorn natin at saka king mackerel.
Ito pa may mga kabay ipasakan. Diyo, saan ito?
Binigay natin mga kaspero para meron din silang ulam dahil medyo kapos din sa pang-ulam sila, kaya ito binigyan natin mga kaspero dahil marami naman dito isda sa spot na to, kaya bigyan natin para sulit yung balik sa atin nito mga kaspero.
Wala pa chat sa ibo ay. Ito may mga kabay ipasakan. Jadex! Ah. Ito, spiyak. Ay, sinabi.
May isa pa dyan, Dex, Piled. Buta ka lang dyan, isa.
Katapos nga natin ibigay yung isda, sumisid ulit kami. At kung napapansin nyo mga kaspero, napakaraming ay slick unicorn. Ngunit eto, merong nagpakita na isang tangigi. Ang problema lang nito, medyo mailap ang mga tangigi ngayong araw dahil sa medyo malabo yung tubig at kunting galaw lang natin ay eh, lumalayo talaga sila. Kaya hayaan na lang natin, babalikan na lang natin pag maamo na sila mga kaspero. Another dive ulit dito sa spot kung saan natin nakita yung tangigi. Kung napapansin nyo, halos nangingitim yung mga slick unicorn. Sobrang dami nito mga kaspero. Malalaki din ito, maabot ng one point five or dalawang kilo yung bawat isa nito. Kaya ayan oh, papana sana tayo ng double kill. Kaso lang, iniisip ko, pag ganito karami yung isda sa paligid, ibig sabihin, merong malaki dyan sa paligid mga kaspero. Kaya hanggang aiming lang ako, ngunit hindi ko kinakalabit yung trigger mga kaspero. Dahil baka biglang sumulpot yung giant trevally na nakita natin kanina. Ngunit wala, walang nagpakita. At this time, nung nasa taas ako, tinitingnan ko yung mga bait at biglang nagsikalasan mga kaspero. Kaya bumaba ako dali-dali at nag-ambush. Yung binaba ko mga kaspero nasa nineteen meters. Itong bato na to. At ayan, nagsiguluhan na yung maliliit na isda. Ibig sabihin, mayroong pala pelagic na lalapit sa atin. Ayan, dalawang giant trevally. Ito yung malapit sa atin. Pero, hintayin natin ito. Mas malaki ito mga kaspero. Ayan, sapul. Ganda ng pagkatama sa giant trevally. Headshot mga kaspero. Paikot-ikot lang. Halos wala ng power. Ganyan pag pinana yung isda mga kaspero. Pero pag sa katawan yan, ah, grabing lakas niyan mga kaspero. Talagang hihila at hihila ng tali yan. Pero pag sa ulo, ikot-ikot lang yan sila mga kaspero. Dahil nahihilo. Kumbaga sa tao, pinalo ng martilyo. Kaya ayan, hindi nakalaban. Paikot-ikot lang siya sa ilalim. At ito, yung pangyayari na naman mga kaspero. Katulad ng dugtong tuna kanina. Umangat na naman yung malaking giant trevally. Nung tumingin ako sa baba, halos nagsikalasan yung mga slick unicorn. Yun pala, nandun na naman yung malaking giant trevally. Talagang nagpapakita lang siya mga kaspero pag nakapana tayo. Pero pag wala tayo napapana, hindi rin magpapakita. Pero ayos lang. Dahil malapit lang naman itong spot na to, kaya babalikan natin next.
At ito, same spot kung saan natin napana yung trevally kanina. At merong nagpakita na isang giant king mackerel na naman mga kaspero. Ang problema lang, ayan oh, napakalabo ng tubig kaya mailap sila. Hindi natin pinilit yon. At eto, baba pa lang ulit. Eto na naman, tangigi na naman mga kaspero. Ayan oh, na, talagang nagpapahabol. Kaya I had no chance na mapana natin. Sayang.
Mga kaspero natin. Bigyan natin tong rubber. Mas abo ito tangigi, no?
Lumulubog na ang araw,
Ano may call ka mo, ha?
bitbit ang pana,
Ito mas payawalin?
pana.
Hmm.
Tahimik lang ang paligid, sa ilalim
Labo gani.
Alas kwatro na, kaya babiyahe na tayo.
buhay ang galaw.
Around one and a half hour na biyahe o dalawang oras. Medyo malayo-layo. Kaya habang sa biyahe, kakain muna kami. Ito, meron kaming Lucky five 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 sardines. Hotdog, kanin. Alright. Let's go!
Laban sa atin, laban sa
Puso ang bawat isla may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan.
Okay. Nakarating na tayo dito sa isla ng Bulabog.
Sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot.
Ulit. Madali si Iwas.
Gabby Ramal, spear fishing, hindi lang content, may puso.
Ayun o. Oh, Benamano. Benamano.
Mano, mga biro.
Benamano.
One five.
one five.
Lumulubog na ang araw,
Gasolina na. Oh.
bitbit ang pana, handa na.
Uno media.
Tahimik lang ang paligid.
Haha! twenty-seven! Yan. Dagdagan natin. Ay, hindi na. Hindi makita. twenty-seven!
Ito yung nadali ko kanina. Ha. Sampung kilo siguro to mga kaspiro.
Yan. eleven.
Baka mga sampung kilo to.
Wait lang.
Si Kinsi gali.
Oh, quince? fifteen point five.
Kinsi?
Gala na yun eh.
Ano ha? Turon.
Natutong sumisid mag-isa, walang airtang panata.
Ito yung the best. Dugtot yan, dugtot. Ayan, slice na ang ating dugtot tuna. Siyempre yung ulo. At saka yung mata na yan. Yan. Smooth na smooth oh.
Dapat ang pamana ka ay nagagunit ka nagapana.
Anong gusto mo ganyan? Anong gusto mo ganyan?
Pagkatapos ng bintahan mga kaspero, siyempre kainan. Siyempre hindi isda yung ulam natin kasi isda na yung hinuli natin eh. Kaya karne tayo. Ayan. Yan, karne karne. Ulam, inihaw. Kain mga kaspero.
Go mga kaspero. Let's go na. Oh, lapang na.
Sabay kami nagpagupit yan eh. Sabi ko ng gupit mo, gagupit tayo. Buenas nga eh. Buenas nga yung gupit eh.
Matak.
Bomba! Arigato.
At ito yung total income natin mga kaspero. So, twenty-one thousand seven hundred. Then, bawas natin yung gas sa dalawang bangka, three two. Then, sa maintenance natin, dalawang bangka, tag six hundred, one two. And ito yung malinis natin. So, seventeen thousand three hundred. So, itong seventeen thousand three hundred na to, i-divide natin sa eight mga kaspero dahil walo kami. So, bali two thousand one hundred sixty-two bawat isa sa amin. So, ayan yung in-income natin sa buong araw mga kaspero. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. God bless po sa ating lahat.